About nga pala dun sa video na ginawa ko. Tapos, kinaptionan ko siya ng ayaw ko ng construction, gusto ko ng mayaman. Seaman, or what. Um, dami kasi nagagalit. Napapansin ko daming uh, nagagalit about dun sa caption ko na. So, actually mga ka-idol, sa mga followers, content ko lang yun. Ginaya ko lang yung ano ba yun. Tinry kong, ay, hindi ko siya ginaya kasi wala naman ako sinabi na ayaw ko ng construction worker, gusto ko ng ganito, ganyan. So, kinaption ko lang siya in the try para lang po ay iingay yung kids natin ba. Yung kinaption ko siya, yun nga, di ba? Ang daming nagagalit. So, para sa akin is, content ko lang po yun. Content lang po talaga, for sure, content lang po yun kasi laking bukid ako. Laking bukid ako. At saka yung gumagawa sa bahay ko, yung kuya ko, construction worker yun. Diba? So, hindi po ano yan, hindi totoo yan. Content ko lang po yan, ha. So, ano, huwag kayo masyadong, ano, huwag kayo masyadong seryoso sa mga caption ko or what kasi nag-content lang po talaga yung promise. So, makikita nyo naman kung ano po ako or ano po talaga yung buhay ko ng pamilya ko. Doon yung malalaman na, ay, ganito, ganito pala yan si ano, ganito, ganito pala yan si ganito, ganito pala. Kasi ang construction worker halos ang kapatid ko. Construction worker yung nagiging mga ex ko. Construction worker, pero yung papa ko hindi construction worker yun eh. Laking bukid kasi kami, kaya bundok talaga kami. So, caption lang po yan. Huwag kayong magagalit kasi hindi po totoo yan. Uh, pinaingay ko lang po talaga yung page ko mga ka-idol at nakikita ko kasi na, ano lang, kasi, ano lang, katuwaan na kumbaga kasi dami ko lang nakikita about din sa mga ganyan na ano. Alam ko naman na, kung titingin niyo, church na naman yan, sabi ng lalaki naman construction worker, pero hindi po totoo yan. Papatunayan ko po yan sa inyo pag nakauwi ako ng Pilipinas. Hmm? Kasi halos lahat ng kapatid ko is construction worker. So, huwag na kayong magalit dyan. Dahil caption ko lang po iyan. Ginaya ko lang po yung ano, yung baga yung, may na ano kasi ito eh, may na, nainisan kasi akong tao dito sa ano natin na, ewan ko bakit ganun siya. Basta joke lang yun ha, huwag kayo masyadong seryoso sa construction worker natin. So yun lang po, bye-bye. I love construction worker. Wala po akong pinipiling tao. Mapagmahal akong tao. At hindi ako mamimili. No? Kasi kung gusto ko lang ng mayaman, matagal na akong mayaman. Pumapatol ako sa mayaman. So yun lang po. Thank you and God bless. Kasi ang daming nanligaw na mayaman pero ayaw. Pag mahal ko, kahit taga-bukid ka pa, mangunguling ka pa, construction worker ka pa, driver ka pa or what, pag mahal ko, yun yun. Ha, joke lang yan. Huwag kayo magseryoso, magseryoso masyado sa ano ko, sa about sa construction worker. I love construction worker dahil proud tayo dyan mga Pinoy sa construction worker.